No?
Hindi pa po.
Taas ang kamay. Hindi pa. Hindi pa daw, no? Sa mga di pa po nakakilala, sa mga dalaga at biyudang nais makipagkilala, PCGS, CID Thompson po, hamak na driver sa umaga, macho dancer sa Cubao sa gabi, marangal na Kristo sa Marikina paglinggo, gumagawa ng susi, gunting, kwintas at iba pa, manghihilot, mangkukulam, nagpapagaling ng mga babaeng walang damdamin, at nagbubutingting ng mga dalaga at biyudang kulang sa pansin. Nagkasala ba si CID?
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Paano niyo nasabi? Ha? Hindi po nagkasala kasi ang pinakaalaman niya ay dalaga at biyuda. Yun po, doon pa lang sa akin pong sinabi, maging maingat po tayo, mga kapatid. Kasi dito po sa ating usaping guardians, bawal ang trayduran. Lagi kong sinasabi na kung makikialam ka, kailangan wala kang sabit. No? Kasi mahirap yon. Pag pinakialam ka, dapat itigil. Kasi alam niyo po, sinasabi ko sa inyo, hindi man lang kinikilabutan si CID mambura ng mga marka pag napatunayan. Kuha niyo? Ayun, huwag makialam sa mayroon na. No, yun po. At kung mayroon kayong obligasyon, ganun po sa ating kapatiran. Ngayon, siguro,